Ayan, kumukulo na yung aking linutong ulam. Ayan po. Kumukulo na po siya. Ito po ay simpleng lutong ulam. Simpleng lutong ulam po, mga amiga. Ayan. May sahog po ito. May kalahok na gulay, mga amiga. Ayan, ang aking kalahok na gulay. Ginisa ko na po siya sa sibuyas bawang lang, mga amiga. Tapos, nilagay ko ng tanglad para mabango. Ayan, lagyan ko nitong ano, mga amiga. Ayan, ilagay ko. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung aking lulutuin ngayon tanghalian, mga amiga. Ayan, ang aking ano, ayan. Ang aking linuto ngayon, ang linuto kong ulam. Ayan, pinakukuluan ko po siya. At ito ay ginisa ko na po kanina, mga amiga. Hindi ko na pinakita sa inyo yung paggisa. Kay simpleng luto lang naman to. Pero kahit simpleng luto, mga amiga, pasarapan na lang tayo sa pagluluto ng ulam, charot. <laughs> Pasarapan na lang po tayo sa pagtitimpla. Ayan, pasarapan na lang po tayo sa pagtitimpla nito kahit simpleng lutong ulam. Ayan. Kailangan may ano siya, masarap. Ayan, pasarapan tayo. Simple lang na luto. Ito po ay ano, tinulang manok, mga amiga, tinulang chicken na may sahog na gulay. Ayan. May ano, upo, mga amiga, tapos miswa. Ayan. Sarapan na lang tayo nito sa pagluluto. Ayan. Ang aking lulutuin ngayon. Ayan, nandito si amiga ngayon sa kusina. Napaharap sa kusina magluto si amiga. Ayan. <laughs> Shout out po sa inyong lahat, mga amiga. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Simpleng aking linutong ulam, mga amiga. Ayan. Lagyan ko lang ng, yan, may upo tsaka miswa. Yan. Ayan ang manok, aking pinalalambot. Kasi ginisa ko na po ito kanina. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood nito. Ayan, pasarapan na lang tayo nito sa pagluluto, mga amiga. <laughs> Kahit simpleng lutong ulam. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat. Salamat po sa inyong lahat sa panonood.